Nagluto nga pala ako ng chicken steak. Yan guys. Minarinate ko sa soy sauce, tapos kalamansi, pitong kalamansi, tapos maraming paminta, kaunting salt. Tapos nag-add na rin ako ng sugar at garlic. Minarinate ko siya ng thirty minutes. Ang pagluluto pala, parang pag-ibig lang yan. Dapat hindi minamadali. Kasi kapag minadali mo, pag madali, pag madali yung pagluluto mo, mahihilaw yan. Hindi mo makukuha yung tamang timpla. Kaya dapat hinay-hinay lang. Ganon din sa pag-ibig. O iyan na, nagprito na ako. Mahinang apoy lang yan. Yan, mag-isa na ako ng bawang. Tapos sibuyas. Tapos yung pinagbabaran niya, nilagay ko na. Paminta ulit. Para lasang-lasa. Kaunting sugar. Nag-add uli ako ng pepper. Inilagay ko na yung chicken na pinirito ko. Nag-add ako ng onion. Yun guys, luto na ang chicken steak. Thank you for watching. Kain po tayo.